Good morning mga mine, dito tayo sa Laysen Valley. Maganda dito ang lugar mga kamay. Ang, ang linis, ang ganda ng mga building dito, yan oh. Yan, soon to opening. Soon to opening din to. Tapos yung mga sasakyan dito naka proper parking talaga. Bawal yung paparking-parking ka lang dyan sa labas. Kasi nanghuhuli sila dito, may umiikot na security. So yun lang mga kamay. Thank you so much.